Sa pagluluto naman po ng minatamis na nata, una po natin gagawin, huhugasan po muna natin ng mabuti ang nata at nagpakulo lang po ako ng tubig. At kapag kumulo na po, saka po natin ilalagay ang ating natang hinugasan. Pakukuluan lang po natin ito hanggang 5 minuto. Pagkatapos po ng 5 minuto, tanggalin po natin sa apoy ang ating nata at sasalain po natin ito. At maglalagay po ulit tayo ng panibagong tubig at doon na po tayo maglalagay ng asukal. Kukuluan lang po natin ng kaunti ang ating asukal. Ganyan lang po ako magluto ng minatamis na nata. Sa pagluluto naman po ng minatamis na nata, una po natin gagawin, huhugasan po muna natin ng mabuti ang nata at nagpakulo lang po ako ng tubig. At kapag kumulo na po, saka po natin ilalagay ang ating natang hinugasan. Pakukuluan lang po natin ito hanggang 5 minuto. Pagkatapos po ng 5 minuto, tanggalin po natin sa apoy ang ating nata at sasalain po natin ito. At maglalagay po ulit tayo ng panibagong tubig at doon na po tayo maglalagay ng asukal. Kukuluan lang po natin ng kaunti ang ating asukal. Ganyan lang po ako magluto ng minatamis na nata.